Ayun, Hong Kong. Hong Kong daw ako. Mga baliw na magkamag-anak.
Pagarayo na kuha ha.
Para nila kamo! Oh, dito tayo, dito tayo. Halika na ba ito mo?
Hello, mga followers!
Hello, mga kawins!
Hello, shout out dyan!
Ayan, nagkikita dito.
Upload!
Shout out!
Yan! Nagano talaga, naghimo paraan.
Mga baliw.
Tingnan niyo mga friend, yung ginawa ng aming madam.
Oh. Yan!
Ah, nag naghimo siya sing paraan.
Ako na kay maano ako. Mama Rimar ako. Hello!
Naiwan ko yung tripod ko! Sorry!
Ay, kanya-kanya buhay
Sorry daw, my love.
Kita-kita yung magpipinsan.
ni. Ah.
From mother to ano, ta daddy.
Na, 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 wala na, ay, na,
At home!
Nagkawararaan yung bura.
<laughs>
Ayaw, ayaw, ayaw.
Amo na pinaka ano namin, oh.
Ayaw magana. Ayaw, ayaw.
Pinakamagurang.
Pinakarena, Reyna.
Iyan ang reyna ng Katanusan.
Reyna ng...
Tayo ng kanta dyan.
Yan, yung, yan ang lumabang kagabi, Wonderland ay.
Yan, ito, ito yung, ito yung ikatadya na nigra.
Ito yung aming ano, ito yung super lola namin.
Pinakanigra. Bawal sa akon, bawal sa akon maugma.
Super lola.
Lalaban daw ito mamaya.
Lalaban yan mamaya sa singing contest.
Lalaban daw ito mamaya.
Yan. Ito yung pangalawang
Oo, nasa
Si Maui, linakang ko lang si Maui.
second lola namin. Oh, ito yung pinsan ko.
Grabe, grabe.
Taga Catanosan.
First runner up.